At nagbabalik ang inyong lingkod, Carlo Mendez T V, sa araw na ito. So samahan niyo uli ako sa ating pag-uusapan ngayong gabing ito, kabayan.
Three, two, one, let's go!
So, ang pag-uusapan ho natin ngayong gabi, kabayan, etong dalawang uh, vlogger na gustong pumasok sa politika. Ayan ho ah. Ang una ho na vlogger na sinasabi natin ay walang iba kundi ito si Deo Balbuena or kilala sa tawag na Diwata. Siya po ay isang food vlogger uh, at naaanib ho siya sa uh, isang partido na nagngangalang uh, Vendor Party List Group. Ayan ho. Ang isa sa gusto nilang uh, aim sa kanilang partido, kabayan, kapag sila ay manalo, ito nga hong uh, maibsan ang uh, pag-file ng business permit, lalo na ho doon sa maliliit na mga uh, vendors natin. Oo, ayan ha. So maganda ho ang kanilang adhikain. Yun nga lang ho, may konting uh, nasilip itong si Mister Ted Failon sa kanyang programa dyan, kasama si D J Chacha. Mamaya ho ipaparinig ko yung portion ng sinasabi ni Mister Ted Failon, guys, ha, para sa para malaman ninyo na ang resource natin is eto sila. Ang party list ho kasi, sa pagkakaintindi ko guys, no, may tatlong seats na inilaan sa kanila ang Kongreso. Uh, kung sakali man na manalo ang kanilang uh, partido, kabayan, ang, ang party list na kahit anong party list, no? Kung manalo man ang kahit anong party list, may ibinibigay ang Kongreso na tatlong seats diyan sa Kamara de Representante, guys. So ang mangyayari ngayon, dahil nga uh, itong si Diwata or itong si Deo Balbuena ay fourth nominee. Ayan, ikaapat siya na nominee ng kanilang partido, kabayan. So ngayon, ang binibigay lang ng uh, Kongreso, kabayan, is tatlong seat. Ayon ito kay Ted Failon ha. Tatlong seat lang, kabayan. Kapag uh, nakakuha sila ang vendor uh, party list ng maraming boto, malaking boto, so bibigyan ngayon sila ng tatlong upuan dyan sa Kongreso para sila ang magiging uh, representative ng uh, vendor vendors party list. Ano ha? So, kaya nga lang, dahil nga nasa fourth uh, nominee itong si uh, Diwata, may nauna sa kanyang tatlo. So kapag nanalo ang kanilang partido, hindi rin makakapasok itong si Diwata. Yun ang tinutumbok ni Ted Failon, guys, no? Maliban na lang, ayon kay Ted Failon, kapag ang mga nauna sa kanya na tatlo, isa doon ay magwi-withdraw ng kanyang candidacy or uh, na-disqualify ng COMELEC due to quo warranto. To ang quo warranto na tinatawag, guys, na search ko rin ito, na research ko rin.
Uh, kung may mga cases siya na mga criminal cases or kaya may mga uh, hindi siya na-submit na mga uh, income tax return niya sa gobyerno, kabayan, no? So um, pag nasilip ito, eh talagang uh, i-disqualify siya ng COMELEC, kabayan. Yan ho ang na-research natin, ang tinatawag na quo warranto. Ayan. Ayon pa kay Ted Failon, kabayan, no, ang vendor party list ay may nominado na totoong vendor. Ito nga si Diwata, kabayan. Yun nga lang, yung mga naunang mga tatlo na nominado, kabayan, sa kanilang partido, sa kanilang party list, isa ho doon, allegedly, ayon ito kay Ted Failon, ay asawa ito ng C O A Commissioner. Ayan. So kapag nagkataon ho, ang tinutumbok ni Ted Failon, guys, no, kapag nagkataon na manalo itong uh, uh, vendor party list, no, so magkakaroon halimbawa sila ng maraming boto, so uupo itong tatlong nominado, three seats sa Kongreso, kabayan. So, hindi rin makakaupo si Diwata. Yun ang pinupunto ni Ted Failon.
Isa po doon sa mga nominado ay asawa ng commissioner ng C O A.
My God!
Uh, nag-trending ito, nag-viral itong si Diwata.
Nagtitinda ng pares.
O, pero, pang-apat siyang nominee.
Ibig sabihin ng pang-apat,
Maaari lamang siyang maka, maupo bilang totoong nominado ho at party list representative sa Kongreso kung either mamatay po yung iba, kasi kahit na ho sila maka three seats, eh pang-apat ka. So sino po yung tatlo? Yung isa po doon sa mga nominado ay asawa ng commissioner ng C O A. Asawa siya nino.
asawa siya ng itinalaga dati ng Pangulong Duterte sa C O A.
Na? Ko, sitting ano yan, uh, commissioner ngayon,
Mm.
Until now, until now ata siyang
ganun ba yun?
Mm, yun ang sinasabi.
commissioner.
Nino, eh, ano ba ang record?
Si Lipana.
Ano ba sinasabi dyan sa research mo?
Eh yun nga, sabi nga po dito sa ating research, yung pong uh, na, numero uno na nominee sa party list na vendor ay si, uh, Bulacan niya pala ito,
Mm. Mm-hmm.
Ah, taga Bulacan.
si uh, Marilu Lipana,
Oh.
Okay.
na asawa po ni uh, nang naitalaga dyan sa C O A na si Mister Lipana.
And uh, Nino? Talaga.
Ikaw na magbanggit ng pangalan.
Hindi, nandiyan kasi sa iyo eh.
<laughs>
Sa iyo ko pinaubaya yan kanina pa eh.
Ano ba yan siya?
O, bab mm.
Ne, mali, mali yung ano ni ano, ni D J Chacha.
Kanina pa yan, di ba? Oo. Ano yung pangalan ng commissioner? Nabanggit mo na yan kanina umaga.
Yes, si Commissioner Mario Lipana.
Oo.
Yan po, itinalaga nung uh, Pangulong uh,
Ah, ano, kailan siya, kailan siya na, na-appoint as commissioner?
twenty twenty-two alam ko eh.
twenty, Ah, siya nga po ay itinalaga ng Pangulong ah, Duterte noong twenty sixteen.
twenty twenty-two ang alam ko.
twenty sixteen. Ah, sure ka dyan?
Alam ko twenty twenty-two.
Ito, tignan natin ulit.
<laughs> Tingnan natin ulit.
Ngayon pa lang aalamin yan. Sige.
Mm.
Okay.
Number one nominee, twenty twenty-two pala itinalaga.
<laughs> two, yeah, twenty twenty-two. Sabi
Yes, ma'am.
At ang
ko sa
Yes, ma'am.
expiry ay sa twenty twenty-seven.
twenty-seven. Mm-mm.
Yes, ma'am. Opo, yung kanyang term as uh, C O A Commissioner.
Okay.
So, <laughs> yung sinasabi ko, guys, ayon ito kay Ted Failon na sa kanilang analysis. So, we're, we're in uh, parang logically uh, correct naman kasi nga, tatlo lang naman talaga yung uh, binibigay na upuan ng Kongreso doon sa mga party list, no? So, kung uh, two percent bawat isang ano, two percent vote na makakakuha ang bawat isang ano, uh, I mean, sa isang party list, six votes. Kapag nakakuha sila ng six percent na votes, no, ang party list, tatlong seats ang ano, ang makukuha nila sa Kongreso. So tatlo sila ang mauupo doon sa Kongreso. Yun nga lang, yung mga nauna, yun ang mga makakaupo in case na manalo sila. Si Diwata ay pang-apat na nominee. Yun lang ang problema. <laughs> Ano ba yan siya? <laughs> At ang susunod nga ho na isa pang uh, content creator, vlogger na papasok sa politika ngayong uh, election twenty twenty-five, kabayan, eh itong si Rosmar Tan, no? Dati na ho pala itong tumakbo noong uh, twenty twenty-two election, ngunit nabigo siyang uh, manalo, kabayan. So siya po ay tatakbo bilang uh, konsehal dyan sa first, sa unang distrito ng Maynila, kabayan. So isa siyang businesswoman, mayaman din naman itong babae na ito. So ewan ko pa kung bakit niya gustong pumasok sa uh, uh, public service, no, kabayan, sa politika. Kung ako lang kasi yung ano, yung tatanungin, pwede ka namang tumulong sa kapwa mo kahit hindi ka nakaupo, guys. So siguro ang punto nila doon na mas malawak ang kanilang mga resources kapag sila ay nakapwesto. Ayan ho siguro ang kanilang uh, thinking. Ayan. Unlike na kapag ka, uh, private uh, individual ka, limited lang ho ang mga coverage ng iyong mga matutulungan. Pero at least tumutulong ka pa rin, di ba? Ewan ko lang. Pero ako talaga, ay nako. Wala akong kabalak-balak. Halima. In case man bigyan ako ng ano, no, ng invitation. Invitation talaga. In case man, no, ayoko talaga pumasok sa politika kasi nako, magulo sa politics. Totoo lang. Uh, I want my life to become a peaceful. Oo, di ba sabi sa inyo English yan, day. Mm. So yun nga ho, abangan natin itong election twenty twenty-five, kabayan, kung sino nga itong mga uh, vlogger na papasok na mananalo sa eleksyong parating, kabayan, sa darating na twenty twenty-five. Ayan. So hanggang dito na lang ho ang ating uh, Pagba-vlog. Maraming salamat sa pagsama ho sa ating pag-uusap na ito ngayong gabi, and keep safe everyone and have a blessed evening to all of you guys. Carlo Mendez T V is signing off. Bye-bye!